Abay, eto yata ang pinaka nakakabaliw na laban ngayong 2024 NBA Playoffs. Napakatindi ng sagutan ng two teams. Too small naman daw para kay Joel Embiid ang kanyang defender. Clutch takeover ni Jalen Brunson, pinaiyak ang Sixers team, pinasaya naman ang Knicks fan na ito. Winner go home game number 6 ng Philadelphia 76ers at ng New York Knicks. Sino bang mananalo dito? Abay, alamin natin agad yan in the first quarter kung saan amazing start ang ginawa ng Knicks, kung saan nagkaroon agad sila ng 10-point lead sa first 4 minutes ng ating laban at mukhang gusto na nilang tapusin ang serye na ito. Kahit may timeout pa nga rin ng Sixers dito, abay hindi nga nila napigilan si Jalen Brunson. 6 more points ang iniscore at nagtulungan pang buong Knicks team dito. At tuluyan ng bumulusok ang kanilang opensa, lamang na agad sila by 19 points. A disaster first quarter para nga sa Sixers. Samantalang sa Knicks, abay perfect start dahil sa kanilang hustle plays at extra effort sa rebounding, loose balls at depensa. Kaya't nagkaroon na nga sila bigla ng 22-point lead dito. Pero salamat na nga lang kay Cam Payne at pagpasok niya off the bench para sa Sixers, binuhay nga ang kanyang team nang dahil sa kanyang energy plays. Nababa nila to just 14 points ang kanilang hinahabol, 36-22. Second quarter natin, abay ang buong Sixers team na ay buhay na dito. Sila naman ang bumawi sa mga dayo at hanggang sa nababa na lang nila sa single digits ang once na 22-point lead ng Knicks dito. Sila naman ngayon ang may hustle plays at extra efforts. At matapos nga ng kanilang depensa dito at easy basket ni Joel Embiid, napatimeout ng New York dito dahil 5-point game na lamang tayo, 41-36. At matapos nga niyan, abay matinding back and forth ang ating nakita from both teams at itong si Buddy Hield, abay binubuhat ang kanyang team dito with his 3-point shooting. Tumulong pa si Embiid and then si Kelly Oubre Jr. For the first time nakuha na nila ang kalamangan. At talagang nakakabaliw na first half ang nangyari dito. Crazy swing plays, crazy runs ang ginawa ng two teams. At sa pagtatapos, lamang ng Sixers 54-51, salamat sa 17 points ni Buddy Hield. At sa ating third quarter naman, abay back-to-back 3-pointers agad para kay Joel Embiid. May 2 points pa si Oubre Jr. dito para magka 7-point lead na sila. Para Jalen Brunson, bumawi naman ang kanyang 3-pointer at si Josh Hart, abay naka-and one play naman. At grabing back and forth nga tayo sa first 3 minutes natin. Pero dahil nga sa grabing depensa dito ng Sixers ay natikman na nila ang double digit lead, 10 point lead nga yan, hype ang buong arena, tapos Embiid ng trash talk pa dito at too small nga daw itong si Hartenstein. Pero kahit papano ang New York Knicks ay may sagot naman dito sa run na ginawa nga ng Philadelphia, hindi nga sila pinapalayo at 3-point game lamang tayo with 3 minutes left in the third. At sa ending nga ng ating third quarter, abay ang grabing intense na back and forth ng dalawang team ay nauwi nga sa tie ball game, tied at 83 points ang dalawang koponan.
Fourth quarter naman natin abay walang pagbabago ang laban at talagang punch versus punch ang ginagawa ng dalawang team dito. Pero nang dahil nga sa defense to offense ni OG Anunoby, nagka 4 point lead na sila. Timeout bigla ang Sixers dyan. At ang patunay nga na walang team ang gustong magpatalo sa labang ito ay ang scoreboard natin. At tied at 95 na naman tayo with 6 minutes left in the fourth quarter. Napakatindi nga ng back and forth ng dalawang koponan. Pero pagpasok nga ni Jalen Brunson abay gusto nang tapusin ang serye na ito at back-to-back 3-pointers agad ang kanyang ginawa. Tuwang-tuwa nga itong Knicks fan na ito at hanggang sa tuluyan na nga na nag-take over si Jalen Brunson. What a clutch play after clutch play. Tumulong na rin ang ibang Knicks players. Pero ginawa pa rin naman ng Sixers ang lahat para nga maka-comeback sa labang ito at i-extend ang seryeng ito. At na-tie pa nga nila ang laban, pero nang dahil nga sa clutch 3-pointer ni Josh Hart, ito nang nagdulot ng panalo sa Knicks, move on sa second round.